Isa po sa pinaghahandaan ng ating bansa ay yung posibleng pagtama ng malakas na lindol na sinasabing malaki ang pinsalang maaaring idulot sa bansa at malaking banta sa kaligtasan nating mga kababayan. Yan po yung tinatawag nating The Big One. Kabilang po sa nakikiisa sa paghahanda para sa dyan ay ang ating pong pulisya, partikular na ang National Police College na kahapon lamang po ay idinaos ang kanilang The Big One Summit 2024. Para pag-usapan yan ay makakasama po natin si Miss Merlin Ojena, ang Learning Manager ng MCDRM, kasama sina Police Captain Arnel Tamayo, Rafi Alan Palor, John Ishmart Jose, at Police Captain Michael Aspiras. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, sir, and thank you for the opportunity. On behalf of the President of the Philippine Public Safety College, Retired Police Brigadier General Ferdinando Sevilla, and the Director of the National Police College, Dr. Romeo Magsalos.
Okay, Miss Mel, unahin na kita, no? Ano po ba yung tinatawag nating Master in Crisis Disaster Management Program?
Ang Master in Crisis and Disaster Risk Management Program, or MCDRM, is a scholarship program offered by the PPSC and is implemented sa one of its constituent units, which is the National Police College. So this is given to not only for the government, but also to the non-government officials.
Pero ano po yung pinaka-konsepto ng summit na ito?
For the summit regarding the Big One, the objective of coming up with this is to really first ay mag-create or mag-raise ng awareness on the latest update about the earthquake, the magnitude 7.2. In anticipation of this, so we gather all the experts coming is like the PHIVOLCS and other agencies like from the Office of Civil Defense and also from the DILG in terms of their preparation. And for that, the second objective is to foster collaboration or networking for an effective collaboration and coordination in case it will happen, and to develop scenarios so that for our police officers, especially our first responders, to revise or review their action plans and to come up with an effective solutions or strategies in case a big one happens.
Okay, para naman kay Police Captain Arnel at Police Captain Rafi, no, bilang estudyante o student officer, ano po yung mga pinakamahalagang natutunan ninyo mula sa The Big One Summit?
Sir, sa amin sir, napaka-importanteng mga natutunan po namin is yung mga effects, magiging effects po nito sa bansa natin dahil po as police officers po, as student officers ng NPC sir, Kami rin po ang magli-lead po balang araw sa labas po para po sa kaligtasan po ng mga mamamayang Pilipino po, no? So at the same time po, sir, ano namin, sir, i-disseminate din namin sa publiko, sir, para at least makapag-prepare po ang lahat regarding dito sa The Big One na to, sir, kasi hindi biro, sir, yung Big One eh, medyo talagang catastrophic event siya, sir, kung tatawagin, kaya dapat po prepared. And at the same time, duty po ng PNP na panatiliin yung kaligtasan po ng number one po namin duty yan, sir, panatiliin ng kaligtasan ng mga mamamayang Pilipino po, sir.
Well, Captain Aspiras, ano, ay, hindi naman sa tinatakot natin yung ating mga tagapanood ngayon, yung ating mga kababayan, ano, pero bigyan nyo nga ako ng senaryo sa binabanggit ni Captain Tamayo na catastrophic event ng The Big One. Ano, kung mai-imagine po natin, ano po yung itsura nito sa Metro Manila?
Okay, sir. So the big one, sir, ang ina-expect po natin dyan ay magnitude na 5 to 7 na lindol po, sir. So, ina-expect po natin na once na tumama po ang big one sa Metropolitan, lalo-lalo na po yung mga dadaanan ng West Valley Fault, sir. Ang mga bridges po dyan, lalo-lalo na yung mga at saka mga buildings dyan ay posibleng mag-collapse, sir. Mawawala po tayo ng communication, mawawalan po tayo ng means of transportation. So isa po ito sa mga challenges natin pagdating ng Big One na masasabi natin makakaapekto talaga sa lahat ng action ng ating government. Kaya naman napakahalaga talaga ng summit na ito dahil we work as one, pero it is a collaborative effort ng lahat ng agency po, sir. Hindi lamang po ang PNP because the big one is a shared responsibility, sir. It is a shared risk. Hindi lamang po responsibility ng PNP, pati po mga citizen meron pong mga responsibility pagdating sa the big one. Kaya napaka-importante ng summit na ito para sa amin, para mas lalo kaming ma-refresh kung ano po yung dapat namin gawin once na the big one ay tumama po sa Metropolitan Manila.
Oh, well, dagdag na lang natin, ano, Captain Tamayo, Captain Aspiras, ano po yung takeaways ninyo dun sa may summit na naganap? Ano yung kahalagahan po nito?
Sa amin, sir, ang kahalagahan talaga, sir, ito yung collaborative effort ng lahat ng agency po, ng government, non-government, at saka po yung mga locals po natin, sir. Dahil hindi lamang po ito kakayanin ng buong PNP, hindi lamang po kakayanin ng isang agency ng government, sir. It is a shared responsibility. Ulitin po namin, the big one is a shared responsibility po ng lahat ng mamamayang Pilipino po.
Captain Tamayo?
Ayun nga po, katulad nga po ng sinabi ni Captain Aspira, sir.
Ito po ang talagang pinaka-takeaway namin is yung mga possibilities na pwedeng mangyari dyan. So at the same time, sir, alam na namin yung mga maaari namin gawin during the event, sir, kung sakali man na tumama na siya. At the same time, maihahanda rin po natin yung mga coordinating agencies po natin, sir, na ano, para at least malesen po yung impact man po nito sa mga kababayan po natin, sir. So ayun, sir, gusto po talaga namin na as much as possible, pagka po tumama to, ma-implement po ng maayos ng iba't ibang agencies yung mga kanya-kanya naming mga duties po, sir, para as much as possible, kung kakayanin, sir, eh, wala sanang maging casualty po.
Alright. Well, kay Police Captain Rafi Palor naman at Police Captain Ishmart, ano, kayo naman po, no, after nitong summit na ito, ano po yung nakuha niyo dito sa summit na ito na pwede niyo ibahagi sa ating mga kababayan?
Magandang umaga po ulit, sir. Nakuha po namin sa summit na to, ang pinaka the best po talaga na kailangan natin gawin is to become resilient. But in order to become resilient, we must be aware kung ano yung magiging effect po ng Big One. And we must be prepared sa magiging epekto ng Big One. And also, ang pinaka yan is we will have the ability or the capability to survive the effect of the Big One, sir. So, kailangan natin maging aware, maging prepared, and we must be have the capability to survive the effect of the Big One. Ano po, sir?
Captain Jose?
Ang natutunan ko naman po dito, sir, bukod sa being aware, also we have to be flexible sa mga situations na pwedeng mangyari. Yung mga sa mga bagay na ito, sir, dapat alam din natin kung paano maki-coordinate, collaborate, and cooperate. Lalo na yung mga community natin, sir. Kasi sigurado yan, medyo catastrophic po yung mangyayari, sir. So, i-expect natin yung mga community natin, dapat matulungan din po natin, sir.
So ngayon, ang ating pamahalaan po, no, ay nangunguna sa pagpapatupad ng mga regular o quarterly na mga earthquake drill. Gaano po kahalaga ito para maitatak sa isip ng ating mga kababayan yung kahandaan pagdating sa The Big One? Captain Balor.
Ayun nga po, napakahalaga po nito, sir, no, kasi every quarter po ito ginagawa po nationwide. And ang pinakakwan po nito sa amin po mga kwan is tinatawag natin magkakaroon tayo ng muscle memory. Kung nangyari po yung isang bagay na ganito, alam na natin agad kung ano yung gagawin natin. That is the importance of the having this earthquake drill po.
Captain Jose.
Dito naman po sa earthquake drill po na ito na ginagawa quarterly, sir. Bukod dito, na pa-practice din po natin kung ano po ba yung mga dapat natin kailangang i-prepare sa just in case man po na mangyari po itong senaryo na ito, sir.
Okay, balikan po natin si Ma'am Mel. Ano? So ano po, meron po ba kayong mga social media accounts para yung mga kababayan natin na interesado na malaman kung ano yung nilalaman ng summit or mga Facebook page?
Regarding the summit Big One, which happened last yesterday, so pwede po nilang ma-view yung ating pong FB page from the National Police College. So just search lang po yung National Police College na website po natin or FB page for us to see it po, kung ano po yung mga nangyari. And activity also is in collaboration po ng UP Resilience Institute and the Philippine Academic Society for Climate and Disaster Resilience. So you can check on that also. Maraming salamat po.
Ay, maraming salamat din po, officers, sa pagbisita namin sa amin ngayong umagang ito. No? Marami kaming natutunan at naibahagi ninyong mga impormasyon. Talaga namang mahalaga po ang papel ng ating mga kapulisan pagdating po sa disaster management, lalo na kapag tumama na itong matinding kalamidad kagaya po ng The Big One. So, lagi po tayong maging maalam at protektahan po natin ang bawat isa.